Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules, balik para sa inyong update ngayong umaga. Narito na po ang official uh, schedule ng pagrampa ni Maymay mamaya at saka bukas sa Paris Fashion Week. Narito na po on September, ngayon po yan alas siyete ng uh, gabi, Paris time. And uh, kung sa Pilipinas time naman, ito ay alauna ng umaga. For uh, Leo Almodal, uh, that's gonna be tomorrow, September twenty-nine, ang pagrampa niya ay alas onse ng umaga sa Paris at alas singko ng hapon naman sa Manila time. So yan po ang official schedule ng pagrampa ni Maymay para sa Paris Fashion Week. Kagabi po ay lumabas po ang iba't ibang pictures ni Maymay Entrata at meron pa pong pagrampa na nangyari. Uh, napakaliit ng uh, video pero ayun, uh, masarap po sa mata mga kaibigan. Kaya yes, uh, makikita nyo po, i-include ko po dito yung uh, maliit na video na yon. And uh, yes mga kaibigan, laman po ng balita ng D W I Z at ng ilan pang mga news website itong si Maymay Entrata simula pa kahapon at hanggang ngayon mga kaibigan. So uh, makikita nyo po kung sino-sino sa upload na ito. Yes, narito po yan. Let's go.
Maymay Entrata irarampa sa Paris Fashion Week ang mga gawa ni Leo Almodal.
Sobrang excited na si Maymay Entrata dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay rarampa siya sa Paris Fashion Week para sa Milano Fashion Brand. Ayon sa aktres, first time niya maimbitahan kaya sobrang excited siya. Sinabi pa nito na rarampa siya na suot ang mga gawa ng fashion designer na si Leo Almodal at ng Vietnamese designer na si Pan Huy. Ayon pa kay Maymay, bukod sa rarampa na siya, kasama rin umano siya sa mga magpe-perform sa opening na nasabing event sa pamamagitan ng isang concert kasama na iba pang mga foreign performer. Nakapunta na raw siya sa Paris pero bakasyon lang and this time daw ay lalakad na siya sa runway talaga.
And yes, thank you so much D W I Z for that nice report. Narito po ang ilang news website na nag-feature kay Maymay Entrata. Let's go.
Meron si Abante, meron din po si Lionheart T V dot net. Uh, feature po Maymay Entrata sa kanilang entertainment news. Ang sabi dito, Maymay Entrata set to walk in Paris Fashion Week. Yan po ang nakasulat. Kapamilya actress singer Maymay Entrata is making her debut at Paris Fashion Week, where she will walk for the M M Milano fashion brand.
And uh, meron po yan kasunod. Uh, aside from uh, Lion T V, meron pong nakasulat si Philippine Star dot com Pamasa. Ang sabi din ni Philippine Star dito, Maymay rarampa rin sa Paris Fashion Week. Ayan. Thank you so much, Phil Star. Ang sabi niya dito, pambungad niya, rarampa rin si, uh, si Maymay Entrata sa runway ng Paris Fashion Week. Aha, irarampa niya ang designs ni Leo Almodal at ang Vietnamese designer na si Phan Huy. Diba? Sarap niyan. Pinasa natin syempre mga kaibigan para ma-appreciate din ng mga websites na merong naka-appreciate sa kanilang mga pa-write-up, o diba? At least magiging masaya tayo, magiging masaya din sila sa ating mga pa-feature. Alexander Lexter Jules. See you later.